Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Hinaharvest ni Ama yun, no? Gagawin niyang ano, walis. Walis tambo. Hindi ko alam kung yung tangkay niyan pwede rin gawing banig. Pero walis tambo. May pusa. Pero walis tambo yan guys. Kita nyo yung ano niya, ayan o, yung pinakabulaklak niya. Hinaharvest na nila.
Where? I cannot see.
There, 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 Ama there, oh. She's harvesting the one for, ano.
I cannot see.
And yon, may duma dumating na yung order ko na dalawang set ng baby clothes, newborn, at saka yung bag.
Mommy, move. Mommy, move.
Anak, you stay there, anak ko.
I cannot see.
Ah, ah, i-ano ko guys. Bali, nag-unbox kami, nag-unboxing kami ni Asher kahapon kasi gusto daw niyang makita. Ang ganda nung ano, ang ganda yung diaper, two in one baby diaper and ano, traveling bag.
I can see Ama.
Ang ganda.
I can see Ama.
May tulugan yung baby doon. Makikita nyo, i-ano ko to, ilalagay ko dito sa video na to para makita nyo kung ano yung in-order ko na gamit ni ano, ni Tunton.
Ama.
Tunton talaga ni Tonton. <laughs> Ni Bunso.
I can see Ama Uta.
There, oh, Ama Uta.
I can see Ama, yes.
Yes, you can see Ama. Nag-harvest sila ng ano. Ama is harvesting the one for brushing the floor. Brushing. Sweeping the floor. Ano ba English ng walis tambo? Ngayon pa lang dadating ang papa namin yung dumaan na tuktok.
Yummy. I want to eat.
Si papa namin yun guys. Alas dose na dito. Ngayon pa lang siya dadating. Ayan o, ang dami oh. Oh. Hmm.
Ama, it's finished.
Not yet. Ama need to remove all of that one to make one. Ano kasi ang tawag ng walis tambo para makagawa siya ng isang walis tambo ba?
You will wrap your mobile.
Hi guys! So dumating na yung order ko sa Daraz. Although may in-order ko kay Menchi, kaya lang hindi pa kasi pinapadala ni Menchi yung in-order ko sa kanya. At ang inaalala ko kasi baka magkaroon ako ng emergency. Wala man lang akong nai-prepare ng kahit na ano. Bali eto, gusto daw makita ni Asher. Come here, anak. Come here, anak. Bali eto, bumili ako ng dalawang blanket ng baby. Blanket for adding. Look.
Ayan. Ah, nakaano siya. Maganda siya, blanket. Kasi kailangan ko, kailangan ko to. At saka ito yung bag. Bali, itong bag kasi na to ay may kasamang bed. Ito, dalawang piraso ng one, ah, ano siya. Bumili ako ng set
Ah. Ah.
para sa hospital. So, two sets, two sets yung binili ko. Eksakto naman, nag-sale sila.
Yeah. Yeah.
Ayan.
Two hours.
Ano to? Overall, may overall, may mittens, may abonet, tapos may pajama.
What?
So, eksakto.
Mommy is acting.
Yeah, bag. So, dalawa. Ayan. At ito yung bag na gagamitin.
For going school?
No, for adding. Bali, meron siya ditong pocket, lagayan ng bote.
Books?
Bote ng ano, bote.
Mommy have books?
At saka ito yung maganda, guys.
Mommy have books?
Yes, anak ko. Ito yung nagustuhan ko dito. Although mahal siya, nasa one eight.
본 적이 없는데 회사에서?
Meron siyang, ayan. Meron siyang tulugan.
Look on.
Ano anak ko? Ah, baby,
Eh?
baby bed.
Three.
Yes. So, meron siyang baby bed. Ganyan. Na dito, dito, dito ilalagay yung baby.
This one for adding.
Kung sakali man na ano.
Look.
Ayan. Ito yung nagustuhan ko siya, guys. Kasi bag siya. Hospital bag siya. Tapos yun nga. Ito, yung pinaka, ano niya. Yan. Pinaka bed. Yan. Baby's adding bed. Yan. So, ganyan siya. Although mahal siya, pero ang ganda. Pwede mong i-ano dito yung baby. Baliktad. Ganyan pala. Yun. Tapos, pwede na yun. Blanket. Para may mahigaan siya sa hospital. Kung sakasakali. At ito yan. I-assemble. I-assemble. Anak, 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 anak. Excuse me, anak ko. I-assemble siya, guys. Ayan, para tumayo.
아니네.
Di ko lang alam kung saan ito ilalagay.
This one was that?
Ano anak ko?
여기서 뭐 하는 겁니까?
Huh?
Ah, ayan, so titingnan natin kung saan natin
Give me that.
생각하러 오는 곳인데요.
ilalagay ito.
회사는 일하는 곳이지 이런 데서 생각하는 곳이 아닐 건데.
Why?
Ah, sa ilalim.
실장님도 혼자 조용히
Down, anak ko, down.
Huh?
생각하고 싶어서 오신 거 아니에요?
Down.
직접 창고에 인생이 가실 타입 아니신데.
Oh.
Para umano. Umanyan.
또
Give me, anak ko.
아는 척.
Yeah.
There.
팀장님은 상대에게 마음을 쓸수록 차갑게 말을 나오는 타입 아니에요?
Anak ko, they cannot see anak ko. Oy, move, move. So, eto. Nilagayan.
사람 척, 사람인 척, 섣부르게 아는 척 해놨다.
Diaper. Ganyan, damit. So, at least, maihanda ko man lang.
개인적으로 뭔가 수상했다 이거죠.
Kasi hindi ko naman kailangan umano, hindi ko naman kailangan magtagal ba.
과장 승진했다고 신나는 분위기군요. 김경욱 과장 때문이라면 신경 쓰지 마요.
Kasi ang balak namin, dito lang ako sa Maitari.
실적상 양대리는 각각 과장을 받았어야 될 테니까.
At yung mga nanganganak kasi dyan sa Maitari, ano lang sila, four days.
그 실적에 과장 밀키트 건이 섞였죠?
Hindi na sila nagtatagal ng, hindi na sila nagtatagal ng matagal.
이거 강수연 대리 프로젝트예요.
Hindi kagaya sa Bharatpur na ano, isang linggo yung itinatagal kapag C S.
아이디어부터 기획, 진행까지. 만약 이걸로 누군가 과장 받아야 한다면 그건 강대리죠.
So dito, four days daw, kaya pansamantala. Ayan o. At saka pang travel din, tulugan ng baby kung alam nyo yon, pag, pag may pupuntahan, ganyan, para komportable din yung baby para matulog.
과장 받아서 인사 결정에 통보 부탁드립니다.
So ang ganda niya. So ito yung in-order ko sa Daraz.
김경욱도 양대리 기획안으로 과장 간 거 아니었나?
So yun lang. Dumating siya ngayon. In-order ko nung isang araw. So dumating siya ngayon. Tapos yun, may lagayan na rin dito ng bote, lagayan ng wipes.
손해보고 주는 타입이네.
사람 파악 빠른 척, 섣부르게 아는 척.
Alam nyo yun, yung mga kakailanganin dalhin. So, ito naman yung one set. May bib na siya.
개인적으로는 좋아해요.
Ito ay para sa ano lang. May bib, may vest.
그 말 맞거든요.
Ayan. Ayan ang laman niya. May overall, may pajama.
맞습니다. 호구고요. 호구가 제일 마음 편해요.
May panty. Ang cute nung panty. Ah. <laughs> Ang cute nung panty.
뭐하러 인사과에 그런 일까지 자기가 같이 일을 해도 주란 대리님이 승진하는 게 전 당연하다고 생각해요.
Ang liit. zero to ano siya? zero to three months. eight pieces. May maliit na bib.
찜찜한 건 싫어. 내가 리더인 것도 내내 불편했어.
So, may bonnet.
이 프로젝트는 자기 거야.
At saka may, ayan, may overall, may, may, ano, may socks.
미안해. 김 과장님이 자기 배제하자고 했을 때. 그때 바로 잡았어야 했어.
Tapos, ito yung over, ay, ito yung pajama pala.
같이 일하면서 알았어.
So, yan yung anuin ko, aasikasuhin ko.
자기가 얼마나 좋은 사람인지, 좋은 사람하고 일하니까 일이 얼마나 재밌는지.
At saka, yung blanket nga. Kasi wala pang blanket.
인사과에서 이런 일인지 모르겠지만 자기는 나에게 준 짱이야.
Hindi naman na malamig pag nanganak ako kay bunso. Kaya pwede na. Mga pang summer na damit.
저한테 대리님은 엉망의 짱이에요.
Ba't kaya itong ano, blanket isang kulay ang binigay? Iisang kulay, parehong ano, parehong gray.
강대리님,
Eh, ang nilagay ko naman dun assorted ba?
일 층에 좀 내려가 보셔야 할 것 같아요.
So, ayan.
나 죽을 뻔했다고! 강지원이 누구길래 이런 이야기를 하는 건지 뭘 알고 떠드는 건지 확인하고 싶다니까!
마케팅 일 팀 직원이라고 실명을 당당히 밝혔으니까 그만큼 자신 있는 거 아니야?
Hmm?
근데 왜 막아서? 안녕하세요. 마케팅 일 팀 강지원 대리입니다.
Ayun.
강지원이야?
Pwede. Pwede na. Pangbalot sa baby. Yan. Kapag bagong panganak, pwede na. Pangbalot sa kanya. Yan.
야, 우리가 공짜 좋아해서 보상받느라 죽는 신입을?
Pwede. So, eto na.
야, 알러지가 장난인 줄 알아?
<laughs> At least may nakaredy na ako kung sakasakali.
니들 일 층 내려가서도 그냥 덮어줬잖아.
Yon.
우리 남편 죽을 뻔했다고!
Ganda.
죽을 뻔했어!
Okay naman. Mura lang to. Nasa four hundred. Eto, eto kasi nasa five hundred yata. Eto lang yung mahal.
실례지만 한번
one eight nine fifty. Basta nasa one nine ang price nito. Itong bag. Pero na, gusto ko yung bag. Tingnan nyo ah. May tulugan ng baby. Travel bag.
안녕하세요.